Paghapon, yan po yung mga alaga natin. Yan. Yan sila. Ang kukulit pa. Yan. Yan pa sa taas, oh. Mga alaga natin, sobrang kulit. Makulit pa sa amo. Yan. So ito mga native natin so far. <clears throat> Yan, yung mga pabo natin. Yan. May ginawa pala kami dito ng paitlogan ng pabo. Kasi expected na this month na mangingitlog na po sila. Yan. Ito yung pinakananay nila. Hindi makapasok, oh. Yan, sobrang kulit. Ay. Halika dito, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali. Saan ka na? Ayan. Yan sila kakulit. Lumabas. Hindi marunong pumasok. So, papasok din yan. Ayan na, pasok na. Uy! Ayan, punta natin yung <clears throat> ginawa naming paitlogan nila. Yan. Ito yan. Yan. Hindi pa 100% tapos, pero naka-set up na. Naka-design po ito sa tatlo. Yan. Tapos dito yung tulugan nila sa gabi. Kulang pa ng patungan nila dito sa gabi. Yan. Yung mga reserve area nila. Yan sila pag tanghali kasi sobrang init. Sila alam sila ng 7 years na yan. Yan. Yan sila. Sobrang kulit. Makulit pa sa amo. Yan.